Sama-sama po tayo magdasal. Mahal na Poong Jesus Nazareno, naririto po kaming lahat, dumudulog sa iyo, tumatawag sa iyo. Binubuksan namin ang aming puso sapagkat nais namin lalo kayong makilala. Sapagkat pag nakikilala namin kayo ng lubos, mas lalo naming nauunawaan ang inyong kalooban. Minsan po nalilito kami, lalo na kapag may pinagdaraanan kaming pagsubok sa buhay. Lalo na kapag matindi ang mga tukso sa paligid namin. Lalo na kapag tumitigas na ang aming puso dahil sa galit at paghihiganti. Kaya nga't bumabalik kami ngayon sa iyo, sapagkat alam namin, kayo po ang aming tagapagligtas, hindi ang mundong ito, hindi ang hinihingi lang namin sa inyo. Hindi po, nasa iyo ang aming kaligtasan, sapagkat ikaw ang Diyos na buhay. Kaya nga't saan man kami naroon, mamumuhay kami ayon sa iyong kalooban. Mahal na Poong Jesus Nazareno, kaawaan niyo po kami, basbasan niyo po kami. Amen. Amen.